Hello, hello! People! Kayo ba ay mahilig sa ihaw-ihaw na katulad ko at mahilig gumala sa gabi? Ito na yung magandang lugar na po pwede niyong puntahan at pwede ninyong bisitahin dahil masasarap ang kanilang barbecue dito. So meron silang iba't ibang klaseng barbecue. Meron silang paa, meron silang hita, meron silang ah, wings, meron silang isaw, meron silang dugo, at meron silang hotdog at marami pang iba.
Kuwang man eh. Kuan table. Kuwang table.
Usually, kapag paggabi na, ay nagpe-prepare na sila, inaayos na nila ang kanilang mga pwesto para mag-ready na para sa mga customers na darating at dumarating palagi.
Naa man din na sila dani.
So hanggang hating gabi yata yan sila dyan. Kasi ay dinarayo yan since walang Jollibee dyan sa lugar namin, walang fast food chain dyan sa lugar namin. Yan ang pinakakainan namin dyan at bonding moment na rin sa pamilya.
Pero nananghid akong retail nga mga man nila kuan
Kaya nag-enjoy ang mga bata, nag-enjoy sa samyo ng musika at nag-enjoy sa mga bonding-bonding sa bawat pamilya, kaibigan o mga ka kaibigan, di ba?
Karon ta sa buta na taon kaon man.
So pagkatapos dyan, pwede ka pumunta dun sa may sa seawall sa likod ng munisipyo. May mga upuan doon, pwede kang tumambay doon, maraming tumatambay doon, nagkikwentuhan, at yung iba naman ay nagre-relax. So masarap pagmasdan yung mga nangingisda, may mga ilaw-ilaw dun sa laot, at pwede ka rin minsan, meron dumadaong din ng mga ba- bangka doon na pwede kang mag-abang ng mga kuha nila at pwede kang bumili ng mas murang isda.
Sayang sa ron wa makauban.